Ako po si Eileen Romano Doroja, ah, ah, forty-nine years old po. Ah, ako po'y ano lang, ah, may bahay lang po, taga-alaga sa aking anak na special child na si Selwyn James Doroja.
Ah, ako po si Letty G. Domingo, taga Tabang Plaridel, Bulacan, sixty-seven years old.
Ako po si Mickey May Doronela, um, twenty-seven years old, mananahi po, computer sewing po.
Reynaldo Victoria de la Cruz po, fifty-nine years old. Nakatira po sa Isabel Village. Kasalukuyan pong nanungkulan bilang tanod sa barangay ng Tabang po.
Ako pa sa Erlinda Radan na hiwalay sa asawa at may pinag-aaral na kasama sa bahay na isang anak, isang college na anak at isang apo na high school. Ako po ay may maliit na tindahan na pinagkikitaan.
Ano po yung pagsubok na hinaharap niyo sa araw-araw?
Dati kasi lagi siyang nagkakasakit, labas-pasok sa ospital.
Ano po ba yung ah, kalagayan po ng anak niyo?
Meron po siyang Angelman syndrome, ah, since ano pa, baby pa. At raised na parang may problema na siya. Simula yung kanyang seizure, three years old. Tapos doon namin nalaman yung case niya na Angelman syndrome siya.
Hmm.
Kasi ano, de, global delay development ang ano niya, ang diagnose sa kanya ng mga doktor.
Hmm.
Tapos epilepsy, yan. Tapos yun, na nagkaroon na siya ng mga maintenance, lifetime na. Kaya lagi ko siyang naalagaan. Hindi na ako nag-work <laughs> kasi lagi akong hinahanap, saka talagang, iba, hindi siya makapagsalita. Nung baby pa siya, normal siya. Pero nung habang lumalaki, lumalabas din mga problema.
Ah, madami po eh. <laughs> Sa pamilya ko po, ganun. Sa financial, ganyan.
Nag-aalaga ng may sakit. Meron po siyang vascular dementia. Almost twenty years na ganyan. Minsan, ano, sa, sa gamot, minsan kinakapos din. Pagka hindi pa nagbibigay yung anak ko, eh ang gamot niyan marami. Meron siya sa utak, may sa kolesterol, meron sa uric acid.
Ayun nga po, iniisip ko yung asawa ko na hindi na umuwi.
Ang problema ko din yung pag-aaral ng anak ko at saka ng apo ko. Kung paano ko iraraos sa araw-araw.
Ayun po, yung maghanap buhay sa lansangan. Tapos po yung umuwi sa gabi. Pag sa <laughs> barangay naman, madaling araw, six to four ang pasok namin sa barangay.
Saan naman po kayo humuhugot ng lakas ng loob para po pagpatuloy po yung buhay niyo?
Eh, ano, lagi akong nagdadasal sa Diyos na bigyan pa ako ng lakas para maalagaan ko pa yung bata. <laughs>
Sa Panginoon Diyos, sabi ko nga sa Kanya, Lord, bahala ka na sa akin. Kasi kung ako'y magkakasakit, walang mag-aalaga sa Kanya. Kita nyo naman, no, kami lang <laughs> dalawa nandito. Hindi naman siya nakakatayo ng ano, ng ano kasi butot, butot balat eh. Parang tumutukod na lang yung buto niya. Buti nga malakas, malakas pa eh. Inaakay ko, pinapaliguan ko. Pero nakakasubo naman siya mag-isa.
Pinagugutan ko po ng yung mga anak ko po.
Ang inspirasyon ko po yung anak ko na makita makapagtapos ng pag-aaral at ang apo ko. Yun po ang nagpapalakas sa akin.
Mm.
Ano po yung sa tingin niyo na makakapagpasaya sa inyo ngayong Pasko?
Basta ang wish ko sa sa amin, ano, tuloy-tuloy ang blessing, ah, healthy kaming lahat, yun. At saka yung pagsubok naman di man maiwasan. <laughs> Kaya yun, basta lagi na lang manalig sa Diyos palagi pag may mga pagsubok.
Yung buo po kaming pamilya, tapos ano, ah, wala pong may sakit.
Yung po makita ang buong pamilya ko at maging masaya, makaraos sa problema.
Siguro po yung magsama-sama kami ng mga pamilya.
Eh sana masuportahan siya ng gamot. Yun lang. Sa pagkain naman, nakakaraos naman kami kahit papano.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Thank you po sa pagbigay nito. Patuloy po kayong pagbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Pagpalain pa po kayo ng Panginoon.
Maraming salamat po sa Smiles po. Makakatulong po sa amin to. <laughs>
Ah, nagpapasalamat po ako sa inyo, sa inyong lahat sa pagpunta nyo dito sa aking munting tahanan at napasaya nyo po ako.
Nagpapasalamat po ako sa Smile sa binigay na biyaya, maliit man po o malaki, at napili po ako na mabiyayaan.
Maraming salamat po sa inyong lahat sa tumulong po sa amin. Kay Lolo Bay. Lolo Bay kasi tawag namin dyan eh. Eh, malaking tulong na rin po ito. Pagpalain din po kayo ng Panginoon Diyos.